Isa na namang pinipila ang Kanto Style Fried Chicken ang natagpuan ng biyaheng FoodTrip ni BossBill na kung saan ay naghahain daw sila ng mala dinosaur na Kanto Style Fried Chicken na dahil nga sa sobrang laki nito ay talaga namang binabalik-balikan ng kanilang mga parokyano. At ito nga ang The Fritos of Manila na matatagpuan lamang sa Felix Huertas Street, Corner Bambang, Santa Cruz, Manila. At pagdating nga ng aming team sa naturang lugar ay tumambad agad sa amin ang sandamukal ng mga tao dito na talaga naman palang dinadayo at binabalik-balikan ito ng kanilang mga parokyano. Kaya naman nagpasya na rin ng aming team na pumila dito upang matikman ang nagbabiral at nagte-trending na Kanto Style Fried Chicken. At paglapit nga ng aming team ay agad na rin kami nagpaalam dito upang kumalap ng mga sapat na ebidensya.
Sa inyo, boss.
Inyong pakatutukan.
Ay, yung ano yan?
Talagang ano siya, no?
Fresh yan, bagong katay, madaling araw.
Fresh pa. Kaya kayo na lang nagkakatay.
Ah, hindi, pinupunta ako sa katayan.
Kayo na lang nagkakatay.
Ako mismo nag-ano niyan.
Ah, okay. Laki, no? Hmm, grabe guys, oh. Parang dinosaur talaga, eh, oh. Sabi nga ni Nonong, para daw dinosaur, eh.
Yummy.
Dito, boss, nakakailang kilong bigas kanin kayo?
Mga twenty po.
twenty kilos per day. Dami rin. At matapos nga naming makakuha ng mga sapat na ebidensya ay agad na rin namin binigyan ng pagkakataon ang naturang may-ari para imbitahan pa ang kanilang mga parokyano.
So yun mga boss, no, kasama natin si Sir Ram, yung may-ari ng The Fritos of Manila, para bigyan tayo ng pagkakataon na imbitahan yung kanilang mga parokyano. Sir Ram, invite nyo naman yung mga parokyano nyo, sir.
Ayun, ah, sa mga di pa po nakaka-try, subukan nyo po yung The Fritos of Manila, yung pinipila pong Dino Fried Chicken dito sa Bambang Corner, Felix Huerta Street, Santa Cruz, Manila. So, hindi po frozen yung manok namin at ah, sigurado po kayo na safe at ah, quality yung aming pong ibinebenta araw-araw.
Sir Ram, bali, kailan pa po nag-start tong The Fritos of Manila dito sa Santa Cruz?
Ah, January sixteen lang po ngayong taon, twenty twenty-four kami nag-start.
Ah, bali, bagong-bago lang siya, sir.
Opo.
So yun, sir. Thank you po, sir.
Salamat din po.
At pagdating nga ng aming mga inorder ay hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na rin namin itong tinikman.
Salamat.
Inyong pakatutukan.
So yun mga boss, at ito na yung in-order nating ano, uh, one piece chicken ng The Fritos of Manila. Tingnan nyo naman mga boss. Talagang mala dinosaur sa laki to. Tapos meron na siyang kasamang Java rice for only eighty-seven pesos. Ayun guys, try natin. Mga boss, grabe. Tapos ah, napakabigat ng manok nila dito.
Ito na ba yung mga...
Pangalan po?
Dior, wala.
Wala po pangalan.
Grabe ang lasa. Pati yung gravy nila napakasarap. Solid. Guys, tatry din natin sa suka nila.
Ayos sa'yo.
Grabe, pati yung suka nila napakasarap. Tamis na maasim-asim.
Hindi pwede sa tindahan.
So yun mga boss, no, kung gusto nyo matikman yung napakasarap at napakalaking chicken ng The Fritos of Manila, ay dayuhin nyo na ito dito sa Felix Huerta sa Santa Cruz, Manila. Bukas sila dito mula eleven thirty A M hanggang nine P M. Minsan hindi na nga daw inaabot ng nine P M dahil sa dami ng bumibili ay maaga rin nauubos.